Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga kapwa ko ka-viewers. So sa umagang ito, uh, mag-update lang po tayo, no, sa ating uh, niraraton na talong kung ano na ang sitwasyon ngayon. So nakadilig na po tayo ng isang beses ng fertilizer, naka-spray po tayo ng uh, fungicide, no. So yung fungicide na ating ina-spray ay para po sa mga tama po, no, ng ating Ah, mga talong kagaya nito para diretso siya matuyo o mauga. Kasi pag hayaan nating basa mga ka-viewers, mga kapwa ko ka-farmers, malalanta o mamamatay po ang puno. Tapos ah, dahil po papasukin po ang tama ng mga fungus. Kaya nga nag-spray tayo ng ah, fungicide para po hindi siya magka-infection sa fungus. So yun po ang purpose natin sa pag-spray po ng uh, fungicide. So yung fungicide na ginagamit natin pang spray, yun ba ang Bio Agronica Plus. So maganda at marami na po ang suloy. So yun po ang mai-update ko. So pagkalipas mga kapwa ko ka-farmers, no, ng mga dalawang linggo, makikita na natin na may marami na po siyang bulaklak dahil po uh, may katandaan na. So hindi siya kagaya sa bagong tanim na uh, pagkaabot ng mga forty days, yan pa siya magsisimulang mamumunga. So ito, pinakamataas tatlong linggo, twenty days, may makikita na tayong mga bunga simula nung nairaton natin ang ating uh, talong. So ito na po, no, matak uh, medyo malaki-laki na po ng konti ang mga suloy ng ating uh, talong, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. Sana nga magtuloy-tuloy na po ito. So pati ang sampalay natin, ganun din. Uh, maganda na ang mga suloy. So ito po ang sa mga suloy sa isang linya. So kahit saan tayo ikot, uh, makikita natin na maganda ng tingnan. Okay. Kasi mga kapwa ko ka-farmers, bakit ko naisabi sa inyo na madali lang po itong mamunga? Ah, ito, talbos pa lang pero may dala ng mga bulaklak. Oh, yan. Maliliit pa lang ang mga suloy, oh. So meron tayong na-probe na tatlong talbos na may mga bunga na. Mm. So ganyan kabilis, no? Oh, medyo may malaki-laki ng nanahon. Ito mga ka-viewers, oh. Yan. So ibig sabihin madali lang mamunga ang uh, magraton kaysa magpalit ulit ng mga bagong tanim.
Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang, no? Kung may tanong man kayo, huwag niyo kalimutan, pakilagay lang po sa ating chat box session. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo ngayong umaga, na kung binubunot ko at magtanim ulit, magpatubo pa ng punla sa loob ng eighteen to twenty-one days.
Dala ang guma dong. Ang guma dala.
Then tapos mga kapwa ko ka-farmers, antayin pa natin ang forty-eight days bago tayo makaharvest. So ibig sabihin, twenty-five at saka forty-eight days na sa mga seventy days po. So bago tayo makaharvest. Pero itong pinapasuloy natin, uh, three weeks lang, uh, mulang mairaton, pwede na tayo uh, makapitas kasi may mga konti at maliliit na mga bunga pagkalipas ng dalawang linggo. So yun po ang na-experience ko sa pagraraton. So yung ang raton mga kapwa ko ka-farmers, yung pinutol natin ang mga sanga. So ito ang aming ano, uh, hindi, wala akong balak na iraraton to dahil po wala na tayong option. Nagawa kong na siyang nairaton. So yun lang. So may puno na papunta doon sa isang dulo ang bagsak, may patagilid dahil po sa bagyong Kristine na sobrang lakas po dito sa amin na aming nararamdaman. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat.